Sa bawat sandali na iiwan ka ng nanay mo para magtrabaho, malalim ang tinitiis na sugat o sakit sa kalooban ng isang ina. Alam niyo po, kapalit ng paglayo ng isang ina para maghanap buhay para sa anak, malalim na sakit yon sa kalooban. Kapalit ng paglayo ng isang ina para makapaghanap buhay para sa kanyang anak, sariling kaligtasan niya yon. At kapalit ng paglayo ng isang ina para maghanap buhay para sa anak, ling panunumbat ng anak. What does it mean? Hindi lahat ng nanay na lumayo para sa anak, kinaya sakit ng kalooban. May mga nanay nung bumalik, wala na sa sariling pag-iisip. Hindi lahat ng nanay na lumayo para sa anak, nakabalik pa ng buhay. Yung iba, nasa kahon na nung bumalik. At hindi lahat ng nanay na lumayo para sa anak, nakabalik ng masaya. Yung iba sa halip pasalamatan, sinumbatan pa ng mga anak. Totoo po ba yan? Napakalungkot na realidad sa buhay ng isang ina na sa halip kilalanin ang sakripisyo ng ina, pagkukulang ang nakita. Yung absence ng ina ang nakita. Yung pagkakamali ng ina ang nakita.